Ah, buntag pa, nagkakampat na imong naong bayot. Wa jud nimo na matarong og kuan. Mura na jud kag na naava na ka. Hello, mga bida-bida. It's another day. It's another vlog. It's pamalingki time. Mamalingki ta ng mga orasan, no? Kauban niyo pa rin. O, di ba? Nabisaya na Tagalog. Kasama niyo pa rin si Amna the Vlogger. <laughs> Yes, padulong ta na og mall og palengke. No, isa ni sa sa atong video, no, na naglibog jud ko nganong mahal ang pamalitunon diri sa ano, sa among probinsya sa Bohol. Hilabi na sa mga pamalitunon sa palengke na napalibutan na naman ng taog dagad taod-taod makita ninyo na kay na may mga karatula dito tong tagpila. So prior with that, nagprepare me, no, ingana kalay ah amo giparking sa sakyanan kay di nakatungas kay nagulan anang pagka buntaga. So nasa bilin baba mi. Kani amo ang ano, kani ani among lugar bago ka maabot sa kalsada, moagi pa ka aning dalan na murag suok, no. Suok-suok jud ning amoa. So pagawas na mi ana padulong, padulong dito sa kalsada. Kay maguna mi ana sa tubigon, guys, mag nami paliton lang kay wala nami ano shampoo, wala nami sabon. No, na ami mga gagmayng palitunon ana. So while ga-prepare mi ana, ga tan-aw mi sa mga view nga na jud kanindot ang amo ang view sa kuano ning sa Bohol, nindot ang mga simbahan karaan. Finally naabot nami sa Tubigon, no. Sulod nami diya sa mall na. Harang kakampat bayot. Naabot na lang jud kag mall, wala jud ka katarong og hidhid ana. Mga ka siga-siga imong mata din ha. Unsa? Unsa imong gina-check ha? Patay. Unsa tawag nimo kay Tandang Agila? Anong imo naman ang sinyas-sinyasan? <laughs> Aray, bayot. Kambras daw ka. <laughs> Tanawang ng bully sa imo ha, five years old, <laughs> kambras daw ka. Aray, gidulit pa gito, ra kambras jud ka final.
Wow.
<laughs> Okay, nang lakaw na mi, no. Naabot na mi ana sa ano, sa Kalapi kay mamalingki me. Mamalit mi og unsay makita na palitunon diha. Palit na lang po may prutas, then palit mi isda kay di jud lalim, no, post jud karne among gipangkaon na ng mga orasa. Di na gyud mao. Guys, kasayaw-sayaw na lang jud ka, no, tungod sa kapamahal sa pamalitunon. Ang watermelon nila that time tag two hundred ang kilo. Ang mangga one seventy ang kilo. Unsa ba? Ang grapes nila tag five hundred ang ang bag niya. Sa akong martiman ano, so ang watermelon gipalit namo that time kung tag two hundred kilo, Ning abot siya og hapit six hundred ang isa kalingin. Ingana kamahal ang ano, palitunon sa Bohol. Na-shock jud ko, ingon ko, ah, basin kay wala gud siguro yung mga nagtanom diri ng mga prutas, mahal gyud siguro diri sa Bohol. So, butang na lang nato na mahal na ilang kuha, mahal na ilang kompradahan. So, let's give it. No, give it na lang nato na ingana gyud ang ano, presyo nila, mahal gyud ang ilahang mga prutas. Pero unsa akong kadudahan aning Bohol, taud-taod, madto mi sa isdahan. Ang kilo jud, dili gyud siya normal. Ikaon sa na bayot bago ta ma-high blood, compute-compute ko din ha. Nga to ako nabayaran, a total two thousand something ako napalit sa prutas. Then, isa ra to kakananan. Imagine kung nga kapamahal ang pamalitunon sa Bohol, no? Kumusta na kaya to mga lower income, no? Yun sa kaya nila pag budget-budget sa pangwarta. Ning si ay nako sa mga isdaan day, mao na ning mga time na mura ni saka kong B P ni abot siguro ko diri mga two hundred over one hundred. Ang mga isda nila, ang mga tag one sixty sa tuwa, tag one hundred twenty lang na. Nailahang mga danggit nila, ang tapok nila, tag two fifty. Ilang mga guso, lato. Na, abot, kani magong orasa, alas dos, alas tres, okay tapok. Ang uban, dili nila butangan og ano, ah, kung pila jud kilo, kay ila lang dula-dulaon. Kani oh, na isda na one hundred forty, mango kay laon sa isda ah. Kani mo gipalit na isda na ano, unsa gani na isda oy, kanang kanang lami sugbahon. Mahal-mahal ni sa ilaha diri, tag four hundred ang kilo ani. Kanang itong lami siya i-steam, limot ko. Unsa na siya kuan gani? Basta lami na siya sugbahon. Na mga pagi na isda, na ay mga kani ang kilo sa ilahang pasayan dinhi. Kuan yata ni six hundred ang kilo ani. So ning palit mig duha ka kilo ani. O di ba? Sapot na akong mata, wa na na mao. Yung ko kamahal bang palitunon day dinhi uy. Guys, uh, please jud ko, province of Bohol, Municipality of Calape. Unay man siguro tagdagat dinha no, kanang i-check siguro ninyo yung mga pamalitunon presyo diha uy, kay kanang kuan mahal no, kanang okay lang ta na yung mga isda gikan og Bukidnon or gikan pagkagayan nga napalibutan ba tagdagat. Di lang siguro kay nato mahal-mahal no, na may uban barato pero na jud kasagaran mahal. May gani sa atin nahangyo namo ni kay buutan ra kaayo. Then gi gikuan pag may gipahangyo pag yun mi anak niya kay nakulangan mi og bayad. So thank you sa imo, shout out sa imo hatino, nakalimot ko sa imong stall unsa na niabot na akong palengke din ha. Mm, unsa ka bayot? Yot ga na pug ka. Uy, ikaw man imong sayaw bayot ay gikan sa nakabot ta tunga-tunga. <laughs> Akong naong diha day, Ginoo ko, murag chicharong bulaklak, tabang.
<laughs> Ay, nako da. Unsa may tanaw-tanaw ni Mulong? Ah, so, yot, yung gabi pa tamang disco ana yot. Kasayo ba nimo nag-cha-cha-cha diya ba yot? <laughs> Malaantag mga ano din ha, members sa Asokarap. <laughs> Oh, ah, di ba? Sayo dyan din ha. <laughs> Kahamok jud lawas aning <laughs> gamok si Celine oy. Oh, participation po ko gamay din na kay abit na lang wala ko'y ambag sa iyang sayaw-sayaw. <laughs> Nami mo tugtog ana god kay mo mga tinugtugan sa palengke ni mga tugtog ana nila na nga Domingo man yata na. So ang tugtog nila ba pang Domingo sad. Basta makarelate ang mga taga Bukid ana kanang mga tugtog sa mo na imong palengke sa Calape, no. Di siya kadakuan, tama-tama lang yun, no. Tama-tama lang yun sa pamalitunon, na mga namaliga gulay, prutas, isdaan. So ingani nga mo ang palengke sa ano sa Calape. So kagwapa ba unsa man to? So napun mi diri mga ukay-ukayan, sila nagtuo mo puros lang mi ano. <laughs> Isda gulayan, napun mga nang sa gamay. So gay nahinay na mi ana, pa-exit na mi ana kay nabili na mong prutas din ha kay di matabang og bit-bit ato tanan. So gibili na mo, mao na ni tanan. Mao ni akong giingon sa inyo haday na ano, nabayran na mo sa prutas diri two thousand jud kapin. Mao na na. Tanag-una na akong mga kauban, so kanya-kanya mi ang mga ipangdalaan na. Uda, hapit ka maigo sa kuan bayot, sa balon. Pauli na mi ginahinay ana guys. Unsa man to? Murag lami unto gamay pero na bit bugat kay akong gidala. Init pa gyud ang panahon. Mo mga tao manglingi sa kuha kay akong naong naday dalang harina gakampat. Oh, so diri na lang siguro no, pa pauli na mi kung na lang gibutang na mong gipamalit din ha. Kay kuan, i-safety na to kay lahigbaho ang isdag madugay. So guot kaayo, full course kaayo. Nanguban tanan. Liguot. Igang. Oh, let's go na, hinahinay na ta. So, while waiting ana, aray. Sige naman po kag padagpa, mother. Giunsa tamang ka. Pauli naman tata. But before mi nanguli no, gihapitan ako ako akong classmate, gikuha nako ako ang ako ang kuan uniform kay reunion mi ana nga wa ba jud ko ka-attend. Pasayloa jud ko ninyo, wa jud ko kaadto anang reunion nato. Pero at least nakakuha ko sa kuang kuan handumanan. Thanks Dai Joanne, salamat sa imuha. So maura na dinha ako to. Bye.